Ano ang mga Christmas pamahiin para kayo ay swertihin? Una, maglinis ng bahay dahil ang malinis na bahay ay malinis din ang inyong mga isipan. At nang sa ganon ay para nyo na rin tinataboy ang mga negative energy sa buong paligid ng bahay nyo. Pangalawa, magpasalamat araw-araw. Gratitude attracts good vibes. Pangatlo, magbigay. Dahil ang pagbibigay, nagbabalik ito ng swerte. Huwag kang maging madamot. Pang-apat, magsuot ng pula o berdeng damit dahil nakakapag-boost ito ng energy at confidence. Panglima, mag-set up ng goals dahil ang may plano, mas mabilis ang swerte with action. Pang-anim, iwasan ang away dahil ang positibong energy para sa mas magandang kapalaran. Pwede naman next year ka na makipag-away. Pampito, pakainin ang buong pamilya. Ang pagbabahagi ng pagkain ay sumisimbolo ito ng kasaganahan. Huwag kang madamot. Pang-8, magbukas ng bintana para sa pagsalubong ng bagong simula at para na rin makapasok ang swerte sa loob ng bahay mo. Pang-9, magpatugtog ka ng positive music, mas maganda kung mga Christmas song dahil nakakapagbigay ito ng energy at pag-asa tuwing naririnig mo ito. Panghuli, number 10, maikling dasal. Simple pero taos-puso para sa biyaya at gabay. Ito ang huwag kakalimutan sa lahat. Kaya naman gawin nyo na lahat ito para swertehin din kayo sa buhay yung mga taong naniniwala tungkol sa pampaswerteng pamahiin na ito.